May tanong ako para sa'yo. Kung bukas, bigla kang nawala sa buhay niya, mararamdaman niya ba ang pagkawala mo? O tuluyan ka niyang makakalimutan na parang wala ka? Tandaan mo ito, ang pagiging namimiss ay hindi nakukuha sa dami ng effort, sa sobrang pagte-text, o sa palaging pagbibigay. Minsan, mas naaalaala ka kapag hindi ka palaging nandyan. Kapag marunong kang mag-iwan ng marka na hindi madaling mawala. Sabi ni Marcus Aurelius, "The more we value things outside our control, the less control we have." Kung sobra mong hinahabol ang atensyon, nawawala ang kapangyarihan mo sa sarili. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung sikreto kung paano ka mamimiss ng isang babae palagi, sa lahat ng oras, kahit hindi ka nagpapakita. Pero bago ang lahat, kaibigan, maaaring i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video at huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga ganitong makabuluhang usapan. Manatili hanggang dulo, kaibigan, dahil baka dito mo mahanap ang kasagutan kung bakit may mga taong hindi natin kayang kalimutan. Kaibigan, alam mo ba na ang pinakamatinding sandata ng isang lalaki ay hindi ang kayamanan niya, hindi ang itsura niya, kundi ang kakayahan niyang mag-iwan ng puwang sa puso ng babae? Kasi kaibigan, doon nagsisimula ang pananabik. Doon nagsisimula ang pagmiss. Ang sikreto para palagi ka niyang hanap-hanapin ay hindi nasa sobrang pagpapakita ng effort sa bawat oras, kundi sa tamang balanse ng presensya at pagkawala. Kapag lagi ka niyang kasama, nasasanay siya. Pero kapag natututo kang magbigay ng distansya sa tamang paraan, doon siya natututo kung gaano ka kahalaga. Hindi lahat ng oras kailangan mong magparamdam. Minsan, mas matamis ang pagmiss kaysa sa mismong presensya. Kaya mahalaga ang mystery, ang disiplina sa sarili, at ang kakayahang iparamdam sa babae na kahit hindi ka laging nariyan, ikaw pa rin ang laman ng isip niya. Ngayon kaibigan, narito ang sampung mga sikreto para mamiss ka niya palagi sa lahat ng oras. Una, mag-iwan ng espasyo. Kaibigan, hindi ka mamimiss kung palagi kang naririyan. Ang presensya na palaging abot kamay ay nawawalan ng halaga. Kaya minsan, kailangang maramdaman niya ang pagkawala mo. Halimbawa, kung sanay siya na laging nandyan ka, bawasan mo ng konti.
Hindi ito pagiging malamig, kundi pagbibigay ng hangin para makahinga ang relasyon. Sabi ni Marcus Aurelius, ang nasa harmoniya sa kaniya ay nasa harmoniya sa universo. Kapag marunong kang maging payapa kahit wala siya, mas lalo niyang mararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. Pangalawa, maging misteryoso. Hindi lahat dapat inilalantad. Ang misteryo ay parang apoy, nakakaakit dahil hindi niya lubos na makuha ang lahat. Kapag may mga bagay sa buhay mo na hindi mo agad ikinukwento, siya mismo ang kusang magtatanong, kusang maghahanap, at kusang mamimiss ka. Tandaan, ang tao mas naaakit sa mga bagay na hindi pa niya hawak. Pangatlo, huwag palaging available. Kung lagi kang nandyan sa bawat tawag at mensahe, mawawala ang thrill. Kaya minsan, hayaang siya ang maghintay. Halimbawa, kung palaging ikaw ang nauuna sa chat, subukan mong huwag gawin. Hindi ito laro ng manipulan, kundi paraan para hindi ka maging predictable. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events." Huwag mong hayaang makontrol ka ng tawag ng iba. Matutong maglagay ng boundary. Pang-apat, mag-iwan ng maliliit na bakas kaibigan. Ang tao hindi lang tao ang namimiss, kundi ang alaala. Isang pabango, isang paboritong kanta, isang biro na ikaw lang ang nagsasabi. Kapag naiwan mo ang ganitong bakas, kahit wala ka, maaalala ka pa rin. Para kang anino na hindi nawawala kahit wala ang katawan. Panglima, bigyan siya ng magandang alaala. Hindi sapat na nandyan ka lang. Kailangan mong mag-iwan ng alaala na masarap balik-balikan. Kapag kasama ka niya, ibigay ang emosyon at karanasang hindi niya makukuha sa iba. Kasi kapag wala ka na, hindi ikaw ang hinahanap niya, kundi yung damdamin na dala mo. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng buhay mo ay nasa kalidad ng iyong mga pag-iisip. Kapag ikaw ang nagbigay ng pinakamagandang emosyon, ikaw ang babalik-balik sa isip niya. Pang-anim, manatiling independent kaibigan. Walang mas nakakakapit sa isip ng babae kaysa sa lalaking may sariling mundo. Kung nakikita niya na may sarili kang trabaho, disiplina, pangarap, at hindi lang siya ang sentro ng buhay mo, doon nagsisimula ang tanong niya. Ano kaya ang ginagawa niya kapag wala ako? At tandaan, ang misteryo at pagiging independent ay magkasama. Pangpito, alagaan ang sarili.
Hindi lang alaala ang naiiwan mo, kundi pati imahe. Kapag maayos ang sarili mo, disente ang pananamit, disiplinado ang kilos, at may respeto ka sa katawan mo, hindi lang presensya, kundi buong pagkatao mo ang naaalala niya. Sabi ni Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kung paano mo inaalagaan ang sarili mo, iyon din ang tatatak sa isip ng taong nagmamahal sa'yo. Pangwalo, huwag maging predictable. Kaibigan, ang sobra sa predictability ay nauuwi sa pagkabagot. Kung palagi kang pareho ng kilos, nawawala ang excitement. Kaya minsan, sorpresahin mo siya, hindi lang sa bagay, kundi sa attitude. Minsan sweet, minsan cool, minsan seryoso. Ganito ka nagiging unpredictable at ganito ka nagiging hindi malilimutan. Pangsyam, gumamit ng pananahimik. Ang katahimikan, kaibigan, ay mas malakas kaysa sa mga salita. Kapag hindi ka agad nagre-reply, hindi ka agad sumasagot, or minsan, nananahimik ka lang. Napapaisip siya. Ano kaya ang iniisip niya? May ginagawa ba siyang mas mahalaga? Namimiss ko na tuloy siya. Sabi ni Marcus Aurelius, "Silence is a lesson learned from the many sufferings of life." At ang katahimikan mo, maaaring maging musika na paulit-ulit niyang maririnig sa isip niya. At pangsampo, maging totoo. Sa lahat ng diskarte at sikreto, ito ang pinakamahalaga. Maging totoo. Dahil kaibigan, hindi lahat ng tao ay mamimiss ka dahil sa effort mo. Mamimiss ka nila dahil sa kung sino ka talaga. Kung genuine ang presensya mo, kung tapat ang mga salita mo, at kung malinaw ang intensyon mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "Kung hindi ito tama, huwag mong gawin. If it is not true, do not say it." Ang pagiging totoo ay ang marka na hindi kayang burahin ng panahon. Kaya kaibigan, kung gusto mong mamiss ka niya palagi, tandaan mo ito. Huwag mong ibigay lahat sa isang bagsak. Mag-iwan ka ng puwang, magbigay ka ng dahilan para isipin ka niya bago matulog, at hanapin ka niya paggising. Huwag kang maging predictable. Magiging boring ka lang. Pero kung marunong kang magpakita ng tamang halaga at sabay nito ay may kaunting misteryo, ikaw ang magiging adiksyon niya. Sabi nga ni Marcus Aurelius, kung ang isang bagay ay wala sa iyong kontrol, bakit mo ito hahabulin? At kung ito naman ay nasa iyong kakayahan, gawin mo ito ng may disiplina.
Ang pag-miss ng babae sa'yo ay hindi tungkol sa kung gaano ka kahirap abutin, kundi kung gaano ka kahusay mag-iwan ng marka sa damdamin niya. Kaya kaibigan, tanong ko sa'yo, handa ka na bang maging dahilan kung bakit may isang babaeng hindi mapakali kapag wala ka? Kaibigan, ang totoong dahilan kung bakit namimiss natin ang isang tao ay hindi dahil palagi silang nandyan, kundi dahil may iniwan silang presensya, alaala, at imprint na hindi madaling mawala. Hindi ka mamimiss dahil sa paulit-ulit na mensahe mo. Mamimiss ka niya dahil sa emosyon, karanasan, at katahimikan na naiwan mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "What we do now echoes in eternity." Kung anong iniwan mong alaala, iyon ang uukit sa isip at puso niya. Kaya ngayon, kaibigan, tanong ko sa'yo, kung bukas bigla kang mawala, anong alaala ang maiiwan mo? Alaala bang mamimiss niya o presensya bang mabilis lang niyang malilimutan? Kung gusto mong matutunan pa ang mga sikreto tungkol sa pag-ibig, relasyon, at kung paano maging lalaking may presensya at halaga, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. At gusto kong marinig mula sa'yo. Ano sa tingin mo ang pinakamalakas na paraan para mamiss ka ng isang babae kahit wala ka?